Napanood ko po itong video na ito na si Panelo. Alam nyo, kung titignan, kung titignan natin, itong mga nasa paligid ni Digong, sina Panelo, sina Harry Roque, at yung iba pang lawyers, yung ibang legal, miyembro ng legal team kuno ni Digong, nakikita nyo kung gaano sila ka-stressed. <laughs> Tingnan nyo naman si Panelo. Oh, ano, akala nyo talaga kasi, porket dikit kayo sa mga Duterte, ay forever din kayo na magdudunong-dunungan, magmamarunong, mangiinsulto ng kapwa, mangdi-despise ng mga kababayan natin, at higit sa lahat, maghahari-harian. Etong si Panelo, isa pa to eh. Malala ito mag, magmarunong, akala mo talaga siya na yung may alam ng lahat ng bagay. Pero kung tutuusin, sa tingin ko ah, yung mga kinasadlakan ngayon etong mga Duterte, kasalanan nyo rin kasi mga pulpul kayo, <laughs> mga nasa paligid ni Digong. O ayan, ito yung sitwasyon kung saan kailangan niyang puntahan ito si Panelo. Si Digong, dyan sa, or bago pa man ito lumipad patungong Netherlands, uh, sa, sa Villamor Air Base, etong sitwasyon na ito. At katulad din ng iba, katulad ni Sara Duterte, katulad ni Bong Go, at ng iba pa na nasa paligid nga ni Digong, hindi pinapasok ang mga ungas. <laughs> Kala siguro gano'n na lang kadali. Ano ho? Ano kayo? Siniswerte? Hmm? Siniswerte? Na sa pagkahit sa pagkakataong ito, alam nyo na ang sitwasyon nyo. Alam nyo ang ginawa ni Sara Duterte. Alam nyo kung paanong banata ng, ng mga idolo nyo ang nasa Malacanang at ang ating gobyerno. Hmm. Ating gobyerno, aming gobyerno na hindi kayo kasali. Hmm. Alam niyo yan, kung paano kayo bumanat, na akala niyo talaga kayo lang ang may karapatan. Akala niyo talaga kayo yung mga taong maglalagay sa ayos ng ating bansa. Eh ang totoo, nakikita na kayo ang panggulo ng ating bansa. O eto, para sa pangalawang pagkakataon, dalawang beses nag-attempt etong isang ito. At kung titignan niyo po yung itsura niya, stressed. Kahit yung si Torreon, yung lawyer ni na naghain ng T R O dyan sa Supreme Court, diba, stressed? <laughs> Good luck sa inyo. May mga dunong naman kahit paano yung mga yan. Sadya lamang na mas malala yung pansarili nilang interes kaysa sa kanilang layunin, uh, kung meron man, para sa ating bansa. Ayan, hmm, para daw makita ang kanyang kliyente na si Digong sa pangalawang beses, hindi pinapasok etong si Panelo. At kung titignan niyo po, nagmukhang, hmm, ayan, good luck. Kaiyak-iyak ang sitwasyon niyo ngayon.